Ang ganda ng bag, oh. Uy, tingnan natin. Ay, wala na, basag. Ito, binigay na sa atin. Hiningi ko. Ang ganda, oh. Diba, hiningi ko na mga katropa. Ay, plastic man. Oh, hiningi, hiningi ko. Yan, oh. Kumuha na kayo. Dito banda.
Dito daw.
Ah. Ayan na mga katropa, ito na. Ayun, ginawa ko na. Binigay na sa akin. Ang ganda ng plato. May, may tama nga lang, mamaya natin pagpipilian. Ayan, may mangkok. Ayan, may mga baso pa. Ayan na mga katropa, ito na. Ayun, ginawa ko na. Binigay na sa akin. Ang ganda ng plato. May, may tama nga lang, mamaya natin pagpipilian. Ayan, may mangkok. Ayan, may mga baso pa. Mamaya natin pagpilian to. Hindi ko tuloy nakuha. Ito, ito, ang gaganda nito. Oh. Oh, diba? Sabi ko na nga ba, kakaibang, ano man to, kakaibang platito. Ito pa, ano ba to? Oh, mamaya, pagpilian natin kung ano to. Oh. Sayang to, wala mga takip. Ang ganda ng dalawa. Ano pa nandito? Oy. Oh. Ganda nito. Lodi! Ano to? Ganda na, no? Oh.
May mga dikit man.
Hindi, ano lang yan? Ano to, Lodi?
No, dikit oh. Masyado madikit man.
Para maganda to, Lodi, no?
Ha?
Yan, no?
Malalagyan mo ba? Pwede. Basag ata.
Hindi, design.
Ha? Design may ito yung kabila oh.
Design din. Oh. Ayan pa, butas man.
Butas pala yun.
Oh, pang ano to, oh. O, pausok.
Ha?
Oh. May burger pa, oh. Hoy, ano to? Gana ng asin. Ah, ito lang. Oh, ganda. Ha, lagyanan ng asin, oh, bitsin, oh. Asin. Ah, ganda. Oh. Grabe, liit pala ng ano ko. Kanina, nagabang-abang ako. Ngayon, ang dami nang na mulot. Ako lang mag-isa. Eto. Kanina, nakaabang ako. Yung pala, mas marami pang nakaabang. Ay, may tama. Sayang.
Bakit? Pwede ba? Porket ba?
Nakaabang eh. Ikaw na ang una.
Hindi. Hindi. Na, ako lang mag-isa nakaabang nung pag, pagdamputan na. Na nahuli pa ako.
No.
<laughs> Ano kaya to?
Sayang, dami ng basag.
Ganda lutuan to ah. Oh. Ganda lutuan. Oh, ihawan no?
Ano yan?
Ano? Pang-ihaw?
Hindi. Kalimutan ko na yung ano ng mga anak ko.
Pang-ihaw ng tuyo.
Uling.
Yung uling pausok. Ang ganda na lalagyanan niya, nakatimba. Doble ano.
Mapagpuno yan.
Eh, basag man. Wala, ito lang nakuha natin. Ayusin natin. Eh, ganda na nakuha natin. Ang ganda nito. Panalo. Ganda nito mga tropa. Ayusin ko lang kasi naghalo-halo eh. Yan oh, hindi ko na ayos.
Ano ba yung basag? Ah, basag na.
Basag. Ayan, ayusin ko lang to, Lodi. Kasi ang gaganda nito. Agay, yung mga nakuha ko. Kasi nga hindi maayos. Ayusin lang natin. Ito, hindi naman natin magagamit to. Para saan naman to?
Tali, tali.
Para saan kaya to?
Ha? Huwag mo na kunan.
Iwan ko na yan. Ito lang importante, yung maganda. Diba? O, diba? Ganda. Ganda ng platito. <laughs> Nakakuha naman akong platito. Parehas ang kulay, oh. Oo. Uy, mga masagasaan tayo. Alis na yan. Ito po. Wala. Opo. Ito po. Ayusin ko lang. Ayusin ko lang kasi iba may basag. Yan, oh, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. May, may basag isa, oh. Anim pala, oh. Lima. Anim, kaso basag yung isa. Iwan ko na yan. Hindi ko na sasama yan, oh. Diba? Ayusin natin kasi nga sayang. Oh, ha? Para sigurado. Oh, may ang ganda ng mangkok, buo pa. Ang ganda ng ah, puro IKEA mga katropa, oh. Tingnan mo. Hmm.
Oh, pwede yung pagkain.
Ah?
Pwede pagkain ng...
Oo. Sayang. Tapos meron tayong mangkok. Ay, ito pa. Bago yan, ito muna. Oh, may dalawa.
Oh, pwede na yan, oh.
Ganda niyan. Yan, ito maganda to. Lagyan ng bitsin. Oo, sinabi mo pa, pag malapit lang, wala na. Ito mga baso, di na natin to kailangan. Hmm. Kakaiba naman tong baso to. Natin kailangan. Ano ba tong bowl na to? Kung pwede pa o madumi? Baka matatanggal ko ba to? Okay, Parang ano, eh, hindi ako nagagandahan. Ito lang. Ito. Ito. Maayos ang pagkakamada. Lati, uh, ano, thermos, may thermos tayo. Saka ito. Yan. Ganda nito mga katropa. Hmm. Marami pa. Kaso iba, may damage na. Kanina, ang dami, nabangan ko. Yung pala, mas maraming nakabang. Yo. Yan, ikot pa tayo mga katropa. Doon tayo. Kasi meron na tayo, pero may mga timba-timba sila. Sayang. Ito lang, dala natin. Ito kaya, parang mas maganda to. Dalhin ko na kaya to, sayang. Dalhin ko na. Hatid ko na muna doon. Tabi kay Bestie Buddy. Pulot, unang pulot. Unang pulot natin mga katropa, no? Konti pa lang. Tinabi ko muna dito kay Ate Bestie Buddy. Eh, si konti. Oh, kasi mamumulot pa tayo. Ang liit ng lalagyanan natin. Pero ang ganda niya, no? Sana walang kumuha niyan. Ito kay Bestie Buddy. Tara. Ah, pulot pa tayo. Ang ganda ng bag, oh. Uy. Tingnan natin. Ay, wala na. Basag. Ito, binigay na sa atin. Hiningi ko. Ang ganda, oh. Diba, hiningi ko na mga katropa. Ay, plastic man. Oh, hiningi, hiningi ko. Yan, oh. Kumuha na kayo. Dito banda.
Dito daw.
Ah. Yan, kunin mo maganda. Piliin mo yung maganda.
Ito maganda to.
Yan, pwede nyo pang pakinabangan.
Ito din, ba ma?
Ayan, oh. Ay, pag may ganyan, wag mo na kunin. Yan, oh, platito sa ilalim mo. Ganda niya, no.
Saan?
Kasi na, ayan, maganda yan. Yung ano na yan, dalawa na yan.
Ay, oo.
Ayun, may kapares pa yan, oh. Ayan, oh, kunin mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, may basag. Huwag mo na isama may basag.
Asan yung basag, kuya?
Ayan, oh. Ay, wala pala. Buo pala yan.
Ay, wala. Ay, buo.
Oh, kunin mo na yan. Oh.
Eh, kayo! Ito, ito may basag.
Sige lang. Walang problema. Madali lang ako makahanap.
Ito may basag.
Hiningi ko kasi, binigay. Sabi ko, ayan, oh, ganda ng baso.
Ay, maganda yan.
Yun na, eh, sayang.
Ito din.
Hindi pa dyan, oh. Tingnan mo siya, sinisita. Yung isa, oh, maganda plato. Ayan. Ito pa lang, ito pa lang nakuha natin. Ayan. Bitbitin mo na yan. Ayan, hanap pa tayo. Ang ganda ng tree. Ang ganda man ng tree, oh. Hindi pa? Dito lang, hindi binigay sa akin. Konti, konti lang dyan, banda.
Ay, pinamigay na to?
Oh, dyan lang, oh.
Ba't hindi ginawa to?
May basag.
Ito, kuya. Oh.
May basag pa.
Hindi ko na kung
Ha?
Ayoko, kayo.
Yan.
Malaki oh. Ay.
Ay, ganda ng baunan.
Parang mahina ang bigay natin. Ito.
Hindi ah, ang ganda. Ganda oh. Ganda nito. Ano ba to? Plastic nga lang.
Ayaw daw, ayaw eh.
Wala na ba? Ganda, ganda ng pitsil. Hmm? Ganda ng pitsil.
Malaki yan.
Agoy!
Wow, wow,
O, Lodi, kunin mo ito malaki ah.
Ay, may video pa. Hindi nga.
Lodi, kunin mo ito malaki.
Oh. Wait lang. Ganda nino ba?
Ano na daw yung
Dami ng pandus.
Ha? Ano ito? Ay, buhangin. Ayan na, sinisipa na. Sinisipa na. Pinamimigay na. Ayan. Kakaiba naman itong platito. Lodi, oh.
Ha? Ayaw ba?
Sana naman. Ay, ito yun. Nakita ko na ito. Ito yun, ito yun, ito yun, ito yun, ito yun.
Ah, wala na.
Ay. Hindi. Diba? Ang bigat naman ito. Ito magaan, oh. Ganda kaya ito pang rapol. Dito ko ilagay ang parapol. Hindi. Kunin mo na. Oh. Palalagyan na ng ano yan. Pang sakanin. Yung pang ano ng plato sa ilalim.
Ay, oo. Ayan, ito na naman ang aming nakuha ngayong araw.
Ayan, turkey. Tingnan nyo. O, diba? Ano pa ba nandyan? Pitchil, oh. Gusto mo pitchil, Lodi? Ano? Yan, oh. Lodi.
Kaya nga.
Ito, ganda.
Dapat yung malaki.
Mga gamit na saan
Butas sa ilalim. Tingnan mo ilalim.
<laughs> Bangga-bangga man, bangga-bangga. May dadaan, may dadaan. May dadaan, may dadaan.
Ano, dalan.
Hmm. Takip to dito. Yung iba. Sipa na. Uy. Anong orasan to ah? Agoy. Ito hugas. Ay, basag. Ano na naman to? Ayan na, ito lang nakuha natin. Ito magaan, baka mabasag din. Ito lang, mangkok.
Flower miss ka. Ayun, oh.
Hanapan mo nga ako ng ganyan. Guys, ang ganda.
Alin? O, di ba?
Oh, diba?
Nakarami din.
Oo. Oh.
Hmm.
Dami na nakuha ni Kuya, oh.
Yan. Doon pa, marami pa doon, oh.
Ano, ay, ito lalagyan ko lang.
Ito, maganda to, oh.
Ito? Oo. Oo, yan, yan, yan.
Hmm.
Kaya nga, mabasagin tayo di guys.
Oh. Natin.
Yung wood, te, yung, yung wood.
Wala na. Ito lang. Sa panghila. Ganda nito, oh. Be. Binibenta pa. Wala, hanap mo na kami. Para mapuno yung unang pulot natin. Ito naman sila Di Marvin, oh. Hila-hila na naman. Hila-hila na naman kami. Dito na naman tayo sa kabila. Ano kaya dito meron? Ano, Lodi?
Hindi ko alam, di ba? Wala pa naman.
Binibenta pa ba?
Hindi ko nga alam eh.
Ha? Nakatambak pa yung gamit nila.
Ah, may, na, may naniningil ay naka-brown.
Oo, binibenta pa. Wala pa, wala pa tapon dito. Diyan, oh, ano ba yung napipili nila dyan?
Hindi ko nga alam eh.
Diyan tayo, sugod tayo, sugod tayo. Sugod tayo, kano dyan? Ay, sayang yung lamisa mga katropa, oh. Hmm? May box pa dito, oh. Oh. Sayang yung lamisa, oh, grabe, oh.
Durog yun.
May lamisa. Hmm. Madurog-durog na yan dyan, ah.
Kaya nga eh.
Grabe, mga durog na rin, ah.
Ano ko, anong makuha natin dito?
Wala na.
Ngayon pa lang kayo, dumating?
Ay, kaya nga lang po eh.
Hmm.
Ah, gusto namin, mabasagin ba?
Kanina pa yan!
Ah, basagin ang problema, basag na.
Babasagin nga, basag na. Tingnan mo, oh. Basag-basag na. Sayang. Pero basag-basag na. Talagang basagin na, basag na. Gandang timba. Wala na.
Wala, wala masyado.
Wala naman timba.
Wala, wala wala.
Ano, libre na? Ha? Ano?
Nagagalit man yun nung lalaki.
Saan? Ah, oh, ando siya sa malayo eh. May mga tama man. Ito. Ang ganda nito. Kunin ko to. Diba?
Ayan, oh. <laughs> Isang set to. Color-color. Ganda ng pitsil. Ito maliliit. Ayan. O kaya baka may mapili tayo ng maganda dito. Yung ganito ito na naman. Ang ganda nito. Natin kung maganda pa to. Mamaya tingnan natin pagpilian natin to. Ganda kasi ito may kahoy. Ito pa. Oh, ang bigat. Ayun, oh. Parang madumi naman. Marupok na. Huwag na yan. Ito, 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 ito. Dumi. Pero pag mahugasan siguro ito para maganda. Ay, sira yung takip. Sayang mga ano, sira yung mga iba mga katropa. Ganda sana. Oo, sayang. Ito sira din. Sayang yung IKEA. Ito naman, kakaiba. Wala. Kaya tayo. Pili tayo dito. Grabe, mga malalaki oh. Oh. Ganda nito oh. Ito. Bigyan natin kay Lodi Marvin. Ang bigat nito. Agoy. Mabigat. Ayan, dyan muna. Meron pa ako nakita maganda. Ito. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ito maganda. Ayan. Ano pa? Oh, ito pa plato. O, diba? Ay, may tama. May tama man. Pero yung isa, hindi ko matanggal. Ano na? Ayan pa may mga plato. Ay, ganda nito. Flower base ko tas lang. Oh. Diba? Grabe. Oh. La. Grabe na to.
Ah, kuya, ah, kuya, kuya, kuya.
Ah, kuya.
Ah, kamera, kamera ba?
Kuya.
Kamera, kamera.
Kuya.
Online, online.
Oh, baka mabasag, mabasag. Ayan. Yun. Pangit naman. Basag.
Ayan. Okay, ito malalaki, bigyan natin kay Lodi Marvin. Grabe. Dito, dito, hanap tayo. Maganda. Ayun. Dito pa may kapares. Nandito yung kapares sa akin. Ayan oh. Ayan. Ah, ang dami. Kaya mas Lodi Marvin, dami doon oh. Ah, sulit. Hatid ko muna to. Hatid ko muna to mga katropa. Ay, ay, ayusin natin. Ayan oh. Hmm. Diba? Hmm. So yun mga katropa. Hila-hila na naman natin. Ito yung unang pulot natin. Grabe. Ito yung unang pulot natin mga katropa. Ayan. Uh, ayusin natin. At so yun mga katropa, no. Lahat to ay ilalagay natin sa ating ano, parapol sa Balikbayan box. Ito po, magaganda po siya. Yung mga napili natin. Ito malalaki. Masyado malaki to. Bigyan natin kay Lodi Marvin. At babalik pa tayo doon mga katropa. Babalik pa tayo doon. Napakarami pang tapon mga katropa. Kaya magla-live muna tayo. At yun mga tropa, ito unang pulot natin, no. At like and share na po mga tropa sa ating mga video para makasali sa ating parapol. Sobrang init oh. Oh. So yun mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kita ulit tayo my next vlog. Bye bye.